Okay. Video yan, video.
Video pala eh.
Galing naman. Uy, pag pinindot daw, bibilhin na.
Ganun.
Ayan o, less 20% sale. Ayan lang pala, oh, ayan lang pala yung tindahan niya. Umalis ka na nga yun. Ito yan, kuya. Oh. Ito sila. Oh. Ayan o, yung babaeng natakbo. <laughs> Ito pa yung isa, oh. Pindot ng pindot. Kasi may CR, huwag ka umihi dyan. <laughs>
Hindi naman ako na
Hindi ba? Wala na, wala na sila. Uy, uwi na tayo.
Ano sila?
Maaga pa. Magtitinda pa ako.
Aga pa, wala pang train.
Meron na kaya?